Ready, ready na.
Kasi sa bigas, ano, te?
Oo.
Magandang gabi po, nanay.
Magandang gabi din sa inyo. Tahong Pag-ibig.
Yan, magandang gabi rin daw po. Sabi ni nanay. Ano nga pong pangalan niyo, ma'am?
Ako si Diane Agastador, 43, 44 years old.
Si Ma'am Dayan Gastador. 40, 44 years old. So, si Ma'am Dayan po ay dito rin sa Silangang Mayaw matatagpuan. At ano po ang inyong pinagkakaabalahan?
Nangangalakal po ako.
Nangangalakal. So, may mga video po tayo sa Taho ng Pag-ibig, yung mga nangangalakal. At sila-sila po yung ating makikita doon. Si Ma'am Dayan ay ilan ang anak?
Bali, tatlo po. Yung dalawa po ang kasama ko ngayon sa bahay.
Dalawa po ang kasama niyo sa bahay. Ilang taon po ang panganay niyo?
Ay, yung panganay ko po nasa Cavite, 19. Sumunod nandito po ay magpo-14 ngayon, 28. Tapos, 8 years old ang bunso.
8 years old. Kasama niyo po ang bunso niyo?
Opo. Sa amin po siya.
Nasa inyo. So, Ma'am Dayan, salamat po ha sa inyong pagsuporta din sa Taho ng Pag-ibig. Sa lahat po ng gustong tumulong kay Ma'am Dayan ay pwede niyo pong madagdagan pa ang aming maibibigay sa kanya. Meron kaming dagdag na konting tulong lang po, ma'am. Sana ay sa susunod ay madagdagan pa ito at madagdagan pa ng hindi lang ito, kundi magkaroon pa ng iba pa sa mga nanonood. Mula sa mga nanonood. So, ito po ay kay Sir Arjo Noche. Ito pong bigas na ito. Ito po ay ano lang, instrumento lang. Ano po pala gusto niyo sabihin sa Taho ng Pag-ibig?
Maraming salamat po sa sponsor po sa bigas na dahil po kahit po gabi na nakakarating pa po kayo dito sa amin. At sana po ay hindi kayo na magsawa magsuporta dito sa amin sa Tagalog Field. Sana mga nangangalakal po kami. Sana po ay ano, marami pang maitulong sa tulong sa inyo.
Salamat po.
Maraming salamat din po sa Taho ng Pag-ibig. Dahil sa inyo ay may pagsaing na kami.
Iyan. Maraming salamat po. Sana hindi lang ito ang ating unang pagkikita at huli. Sana madagdagan pa po ng iba pang part.
Salamat po nito sa bigay niyo po sa amin.
Salamat po, Ma'am Dayan. Ingat po.
Salamat po.